Yeah, nakakatuwa, no? You're all here to support Kokoy.
Mm.
Siyempre, kahit wala, uh, wala na yung noontime show nyo, pero yung closeness, no?
Yes. Oh, sure, of course.
Grabe.
Oo.
Oo, yeah. Yan.
Nawala.
Hindi mawawala yun.
So,
Tsaka ibang-ibang Kokoy yun. Galing, iba. Iba.
Oo, grabe.
oh, uma, siyempre, actually, siya, parang siya yung pinakamagaling sa kanya. They're all good, pero ang galing niya, no?
Mm,
Lahat.
Eh, iba yung ano, iba yung lalim na kailangan ipakita ni Kokoy eh.
mm.
Na-achieve naman niya yan.
Mm.
Kinaya mo ba?
Oo.
Yes.
Oh.
Medyo ano, hanggang ngayon, papalpitate nga ako eh.
Oo.
Talaga?
And, uh, congrats din kay, ano, kay Direk Jun Lalin, syempre.
Oo naman.
Oo, Direk Jun.
Kasi sobrang ganda nung, na, ganda nung storya.
Oo. Oo nga.
Sobra.
Nakapangilabot siya.
Kayo ba kaya nyo gumanap yung role na yon?
Si Buboy nga naguhubad na kanina eh.
Talaga?
Pinipigilan ko lang eh. Sabi ko, Boy, wag, wag.
Oo.
Actually, na, na naghubad na ako ng pantalon.
<laughs>
So,
Sabi ko, boy, ay ko, boy, nanonood lang tayo, boy.
<laughs> okay, nanonood lang kami.
Oh, masyadong madami.
Buti naawat ako ng friends ko.
Aha.
Hindi, pero ano, alam mo, it takes a very uh, uh, dedicated actor to do it.
Mismo.
Hindi hindi lahat kaya yun.
Oo.
Ako, sabi ko, hindi ko kaya yun.
Oo. Ah, hindi mo kaya? Hindi ka gag...
Kaya na, hindi ko, hindi ko sure. Sa totoo lang.
Oo.
Pero, pero ang ganda ng proyekto, ang ganda-ganda ng palabas.
Oo, ang ganda. Oo nga.
So, hindi natin masasabi.